Take two.
Bloopers. Buhay pa. Ayan, buhay na buhay Salveo Barley Grass. <laughs> Ano nangyari dito? Static?
Yung magnet. Wait, ano pa ba siya dadaan? <laughs> Kapag ininom mo,
Mali, mali. <laughs> Diba? Pero dati, hindi ko kayang inumin yung Salveo Barley Grass. Talaga. <laughs> Nakakatawa talaga siya.
alam mo yung magnet?
Nagbaburp ako sa dami ng ininom ko.
So, nagtinginan kami ni Martin, sabi ni Martin, <laughs>
<laughs> Ano ba yun?
gusto ko makita ng Facebook yan.
Tignan mo.
That means legit yung product.
<laughs> Hello, Salveans! Good morning! It's Reach Yanes once again. And nandito tayo ngayon para sagutin yung mga questions about our product, Salveo Barley Grass. So, for beginners, ganito po yung itsura ng ating powder. Ayan. Okay, so 2 scoops for beginners. Tapos yung tubig, okay, bahala ka na kung gaano karami. Yung iba kasi, kinukontian nila pag ayaw nila yung lasa para daw mabilis <laughs> nilang maubos. Pero kung ayaw mo yung lasa niya, I suggest damihan mo lang yung ice. Kasi super sarap niya kapag malamig mo siyang ininom. Ayan. So ako pag naglagay, sobrang dami talagang yelo. So ang kinagandahan kasi dito, wala po siyang overdose dahil 100% natural, organic yung product na to, pwede mo siyang damihan. I recommend na mag 2 scoops muna kayo. Kasi kapag first time nyong magdi-detox, first time nyong magti-take ng natural product like Salveo Barley Grass, lalo na kung meron kayong mga na-accumulate na toxins, tapos unhealthy yung lifestyle ninyo. So, pwede yon like first 3 days or first week mo hanggang sa ma-feel mo na na-energize ka na, na maganda na yung pakiramdam mo. So, pwede mo na siyang dagdagan. You can increase yung scoop mo. Pwede ka na mag 4 scoops kung meron ka namang mga malalang sakit. So, I suggest na pwede ka mag 6, 8 scoops. Tapos, pwede mong damihan yung frequency ng pag-inom mo. So, ako, I recommend 2 to 3 times per day. Pero kapag talaga malala yung sakit na kailangan mo talaga ng intense na healing, pwede kang mag 3 to 4, 5 <laughs> times a day kung kaya mo. Okay? Or ito na talaga yung gawin mong tubig. So, kailan naman yung best time to take Salveo Barley Grass? So, dapat morning na wala pang laman yung tiyan mo. As in, wala ka pang kinain paggising mo, maganda na mag-take ka ng Salveo Barley Grass because it will give you the energy that will last all throughout the day. And then, pwede ka mag-take 2 hours after meal. And maganda din mag-take bago ka matulog. Kasi pag natutulog tayo, di ba yung katawan natin nagre-repair siya? So, kapag nag-take ka ng Salveo Barley Grass, dahil meron siyang GABA, I-relax ka niya, meron siyang calming effect, tapos bibigyan ka niya talaga ng deep sleep. At kapag na-achieve mo yung deep sleep na yon, doon mas nagre-regenerate yung mga cells natin. Kaya paggising mo ay sobrang energetic ka. Kahit na konti lang yung tulog mo, super ganda ng gising mo. Ayan. Kaya ako, minsan, nakakalimutan ko mag-take sa umaga, pero sa gabi talaga, I make sure na umiinom ako ng Salveo Barley Grass. May ano din yan eh, anti-aging effects eh. Kaya makakatulong din siya pati sa skin mo. Ayan. So, pwede ba sa bata yung Salveo Barley Grass? Pwedeng, <laughs> pwedeng, pwede. So, ayan. Meron tayong sample dito. So, ako, ang suggestion ko sa baby, kapag pwede siyang ihalo sa water, pwede rin naman sa mismong milk ni baby. So, let's say, yung mga 4 ounces na ganito, pag sa simula, ganun din kay baby. So, konting-konti lang muna. Kailangan muna kasing mag-adjust ni baby. Especially kung in-start nyo yan ng 6 months, dapat konti lang. As in ako, yung ginagawa ko ganito, parang kalahati lang ng scoop. Parang super budbud lang. Konting-konti lang talaga sa simula. Parang ganun lang. <laughs> Ganun lang kakonti. Ayan. Kasi mag-a-adjust pa din si baby eh. Lalo na kung 6 months pa lang yan, nagde-develop pa yung digestive tract niya. Tapos, syempre, para yung lasa ay hindi siya mabigla. Diba? So, konti lang muna. Tapos, parami ng parami <laughs> yung ilalagay ninyo.
Parami na ng parami.
Hanggang sa makuha nyo na yung tamang dosage. So, yung tamang dosage kasi, 4 ounces, 1 scoop. So, kung 8 ounces yan, dapat 2 scoops. At least 2 scoops. Ayun. So, pwede siyang ihalo sa milk, pwede rin sa water. So, yung mga anak ko, ayan, in-start ko talaga yan sila. 6 months pa lang sila. Kaya ngayon, yung si Zed, na 7 years old na ngayon, eh, yan na yung parang tubig niya.
Again, again, again.
Si Zari, 5 years old, ginagawa na nilang tubig yan. Hindi sila umiinom ng water <laughs> nang hindi kulay green. Kailangan may Salveo. Yan na din yung binabaon nila sa school. Kasi si Salveo Barley Grass, punong-puno to ng vitamins, minerals, enzymes. So, lahat ng vitamins halos nandito na. Vitamin A, vitamin B, vitamin C, vitamin D, vitamin E, vitamin K. Tapos, minerals. Merong calcium, magnesium, phosphorus, iron, potassium, manganese, zinc, selenium. Ang dami. <laughs> Tapos, meron siyang more than 300 na enzymes. Yun talaga yung enzymes, yun yung pinaka-importante sa lahat.
Memorize mo talaga ng vitamins and minerals, ha? Ako na yung 300 minerals.
Wala ba akong na-miss out doon?
Sa minerals, feeling ko wala. Na-enumerate mo nga eh.
Kasi nakukuha naman natin din yung vitamins and minerals from the food that we eat. Although kung palagi ka nagfa-fast food or palagi kang kumakain ng mga canned goods, mga processed food, eh, medyo namamatay na rin yung mga vitamins and minerals doon. Pero kung let's say ikaw, mahilig ka kumain ng gulay, pag niluto mo na yung gulay, yung mga enzymes namamatay na. Namamatay kasi sila sa init. Kaya nga sa Salveo Barley Grass, hindi ko ina-advise na ilagay nyo sa mainit na tubig kasi pwedeng mamatay yung enzymes. Eh, yung mga enzymes na yan, kailangan yan sa iba't ibang processes ng ating katawan. Kaya meron ngang iba, unang inom pa lang nila, may na-feel na silang effect. So, I think yung mga taong ganun, they are nutritionally deficient talaga. Kulang talaga sila sa nutrients and enzymes. Kaya unang inom pa lang nila, nafe-feel na talaga nila yung difference ng product. Okay, next question. Ano daw ang mas effective? Capsule ba o powder? Actually, pareho lang yung laman. Okay, pareho lang yung laman nila. 100% pure and organic barley grass. So, kung ano yung nandun sa capsule, yun din yung makikita mo sa jar, yun din yung makikita mo sa trial pack, yun din makikita mo dito sa box. As in, wala silang pinagkaiba. Pero kung itatanong mo sa akin kung alin yung mas effective, mas effective na ginagawa siyang juice kesa sa iniinom mo siya na capsule. Dahil meron kasing mga vitamins, kagaya ng vitamin B12, na kapag dumaan siya sa digestive tract natin, nabe-breakdown siya, hindi nakakarating sa mga cells. Yung vitamin B12, it is best na humahalo siya sa saliva, na absorb siya ng mga wall membranes natin sa bibig, mas na-absorb siya kasi yun, hindi nadadaan sa tiyan, diretso na siya sa mga cells. So, mas maganda talaga na ginagawa mo siyang juice. And sabi pa ni Yoshihide Hagiwara, yung naka-rediscover ng barley grass, eh, mas maganda pa nga daw na pinapatagal mo sa bibig. Kaya nga nung sinabi ko to, eh, yung isang kasama namin, minumumog niya yung <laughs> Salveo Barley Grass. So, pwede yon. Mas maganda daw na ganon. And yung recommendation nga ng iba is, mag-straw ka daw eh. Yung bagalan mo yung pag-inom mo para talagang mas ma-absorb siya through your wall membranes and yung sa ilalim ng dila mo. Ayun. So, mas maganda siyang inumin na ganun. So, ano naman yung lasa niya? Okay. So, yung lasa niya, wala siyang pait, wala siyang pakla. Para lang siyang tea, para siyang matcha. Yun, matabang siya kasi wala naman halo to. So, may mga iba nagtatanong kung matamis daw ba. Baka yung ibang brand <laughs> matamis. Pero yung sa atin, wala po siyang tamis. Kaya, pwedeng-pwede po ito sa mga may diabetes. So, dun sa mga ayaw ng sweets, dahil 100% pure ito, wala pong hinalo na kahit ano, no fillers, no creamer, no preservatives, no sugar. 100% pure talaga siya. Pero syempre, merong mga ilang tao na hindi nila gusto yung lasa ng damo.
Okay? Kasi meron nga ako nakausap, sabi niya, ba't ganun? Ba't lasang damo? Sabi ko, magulat ka kung hindi yan <laughs> lasang damo. Kasi damo talaga yan. Barley grass yan eh, sabi ko sa kanya. So, kung hindi ka sanay dun sa ganung klaseng lasa, kasi ganun po ako nung nag-start ako, hindi ko talaga siya, yung naaamoy ko pa lang, hindi ko siya gusto. Nung una, capsule girl talaga ako kasi nga, hindi ko kaya yung lasa niya. Pero nung nalaman ko na mas maganda na ginagawa siyang juice, sabi ko, kailangan kong pag-aralang inumin to ng naka-juice. Kaya, yung ginawa ko dati, nilalagyan ko siya ng lemon or calamansi, tapos konting honey. Yon, ganun ako nag-start. Tapos pag wala naman akong lemon or honey, ang ginagawa ko is magtitimpla ako, tapos konting-konti lang yung tubig, tapos iinumin ko siya ng mabilis. Tapos hanggang sa hindi ko namalayan, ayoko nang maghalo ng kahit ano, parang nasanay na yung dila ko, tapos hinahanap-hanap ko na siya. Gusto ko na siyang inumin ng pure. So, kaso nga lang, hindi ko siya maiinom nang hindi siya malamig. Yun lang. Kailangan talaga super daming yelo. Pag ako uminom ng Salveo, talaga sobrang daming yelo. And kapag sobrang daming yelo, ayun, sobrang sarap niya. Ma-acquire mo naman yung taste, yun yung kinanggandahan. Kapag nasanay ka na na inumin si Salveo, pasarap na siya ng pasarap. Ayun. Ang sarap niya talaga pag malamig. So, ako, halos ito na rin yung tubig ko. Nagbabaon ako lagi ng tumbler. So, doon ko siya nilalagay. Pag nasa office ako or nasa labas ako, yun lang talaga yung iniinom ko. Kaya nga minsan kahit na hindi ako nakakain, basta nakasalveo lang ako, hindi ko nafe-feel na nanghihina ako or nanginginig ako. Ayun. So, binibigay niya yung energy na kailangan ko. Kaya, hindi ako nawawalan ng Salveo. Pwede daw ba ang Salveo Barley Grass sa mga buntis? So, dahil ang Salveo Barley Grass ay 100% natural, tapos punong-puno ng vitamins and minerals, I will recommend na mas maganda ngang inumin ito ng mga buntis. Yun. So, last year, nabuntis po ako dito sa aking bunso. First time ko pong gawin na lahat ng mga nireseta sa akin, eh, hindi ko ininom. Talagang pure Salveo Barley Grass lang yung ginamit ko. Kasi nalaman ko na sabi ko, si Salveo merong folic acid, merong ferrous or iron, meron din siyang calcium. So sabi ko, bakit pa ako magte-take ng mga synthetic vitamins and minerals? Eh, meron naman na lahat si Salveo Barley Grass, tapos natural pa. And ito rin yung ginamit ko during my CS recovery and still ginagamit pa rin para lumakas yung milk kasi po eh, nagpapa-breastfeed po ako. Kapag buntis ka kasi, syempre, yung mga iniinom mong mga synthetic, pwede kasing maka-affect kay baby. So, di ba nakakatakot pag buntis? Kaya talaga, mas maganda talaga na 100% na natural talaga yung piliin nating pagkain at inumin para sure ka na healthy talaga si baby. Meron bang side effects si Salveo Barley Grass? Okay, kung Bad side effect, wala po siya. Wala siyang adverse side effect kasi nga, 100% natural to. Para ka lang kumakain ng maraming maraming prutas at gulay. Ganun lang siya. So, dahil nga natural siya, wala din siyang overdose. So, kahit na super dami mo ring inumin na capsule, dahil yung laman nito, eh, same lang, 100% natural na Salveo Barley Grass, eh, wala talaga siyang overdose. Kung meron man siyang side effect, actually, ang meron siya, positive side effect. Yung iba, for example, iniinom lang nila para bumaba yung blood sugar nila. Kasamang gumagaling yung iba nilang mga sakit. Parang yung dating masakit na likod nila, yung migraine nila, yung tulog nila, nag-i-improve. So, ang dami niyang benefits kasi dahil overall health yung ini-improve ni Salveo Barley Grass. Parang ako, parang iniinom ko lang to para for nutritional support, iniinom ko lang to dahil nung ako yung nabuntis, breastfeeding. So, for prevention ko lang talaga siya iniinom. Tapos, yung naging side effect niya sa akin, meron kasi akong eczema. So, yung eczema na yon, simula pa nung bata ako, pabalik-balik siya, recurring siya. As in, every year, kapag malamig, yan, babalik-balik siya. Nagbibitak-bitak yung <laughs> kamay ko kasi nang pangit ang gaspang ng kamay ko. Kahit anong mga linagay ko na mga pahid-pahid, eh, hindi nag-work. Tapos, sa kakainom ko ng Salveo, hindi ko namalayan. Sabi kong ganyan, ba, bakit parang hindi na bumalik yung eczema ko? So, Salveo Barley Grass, I would say, cured my eczema. Cured talaga. Kasi hanggang ngayon talaga hindi na siya bumalik. Yun. Yun talaga ang positive side effect ni Salveo. So, ano daw pagkakaiba ni Salveo Barley Grass sa ibang brand? Okay, so para sa akin naman, lahat naman ng mga barley grass, as long as totoo silang barley grass, ha, maganda talaga yan sa katawan. Pero kung ano yung pagkakaiba nila, depende sa source, sa processing. Siyempre, hindi ko na alam kung paano nila pinrocess yung barley grass nila. What I can guarantee you, si Salveo Barley Grass, tinanim siya sa isang organic plantation na walang halong pesticides. Siyempre, kailangan sure tayo na organic talaga kasi ako mismo, iniinom ko to, iniinom ng mga anak ko, iniinom ng buong family ko. So, we really made sure na high quality barley grass talaga si Salveo. Plus, yung processing na ginawa kay Salveo. Kaya very effective siya at saka fast-acting. At saka nakita nyo naman, napakarami na nating mga kwentong Salveo, mga testimonials na gumagaling talaga sila. Alam nyo kung bakit? Yung pinaka-process kung papaano pinatuyo, dinurog yung mismong barley grass. Kasi dun sa process na yon, pwede kasing mamatay yung enzymes, pwedeng mamatay yung mga nutrients kapag mali yung process. So dun talaga sa process kung papaano dinurog si Salveo Barley Grass, we really made sure na ma-preserve yung mga nutrients nito para pag ininom natin, eh parang fresh na fresh pa rin. And si Salveo Barley Grass, meron siyang USDA Organic Certification, plus certified din siya ng BRC Food, meron siyang kosher rating. So may mga nagsasabi na mas masarap daw si Salveo Barley Grass. Ewan ko kung totoo, subukan nyo na lang. <laughs> <laughs> Yeah, speaking of subukan, papaano kayo makakabili at makaka-ensure na legit yung mabibili nyong Salveo Barley Grass? So, marami po tayong mga distributors and resellers. We have thousands. So, may mga nagsasabi na nalilito na daw sila kung saan sila bibili. Ang dami daw mga Salveo Barley Grass pages. So, ang gagawin nyo para ma-check kung legit sila, hanapin nyo lang po yung kanilang Salveo Well link. Okay, lahat po ng aming mga authorized distributors, eh, meron po silang Salveo Well website. Doon nyo po malalaman kung legit yung kausap nyo. So, dapat bibili lang kayo sa mga authorized distributors para hindi po kayo mapeke. Kasi recently, merong mga naglalabasan na mga fake na, actually yung nakita namin trial pack pa lang naman. Pero nakakatakot, no, itong mga scammers na to. Parang it's alarming na para sa pera, eh, merong mga namimeke ng product. So, kawawa naman yung mga na-scam nila. Ayun, syempre, huwag kayong makimura. Kasi sabi nga nila, if it's cheap, it's not the real thing. Matakot kayo kapag sobrang mura niyan. Baka hindi talaga yan legit na Salveo Barley Grass. So, doon lang tayo sa mga legit na authorized na distributors para makasigurado ka na galing talaga mismo yan sa Salveo Well Company. And kung gusto mo talagang makasigurado, kunin mo yung app link ng seller na kausap mo. Meron tayong app link kung saan pwede mong i-download yung mismong app, tapos ikaw na mismo yung mag-shop doon. So, pwede rin ikaw mismo umorder na directly sa company para sigurado na fresh na fresh yung stocks na makukuha mo direct from the company. So, kung meron pa kayong mga questions, feel free to comment them down below para masagot ko sila sa ating next video. I also would like to take this opportunity na magpasalamat sa inyo for just 1 year. Napakarami pong nangyari sa company, sa Salveo Barley Grass. Ngayon po, hindi lang thousands of users, eh, hundreds of thousands of users na po ang natutulungan ng product. So, thank you very much sa inyong suporta, sa patuloy na pagtangkilik ng Salveo Barley Grass. Para naman sa mga natulungan ng product, alam ko maraming mga nagpo-post sa inyo. So, thank you dun sa pagpo-post ninyo. Kahit hindi mga sellers, mga users lang talaga, nagpo-post sila ng kanilang mga kwentong Salveo. So, gusto ko sanang mag-give back and mag-thank you sa inyo. So, doon sa mga nagpo-post, please use #KwentongSalveo. And meron akong surprise sa inyo. So, mag-feature tayo ng Kwentong Salveo sa ating next video and you get the chance to win free products. Ayan. So, mamimigay tayo next time. Again, it's Reach Yanes. If you haven't subscribed already, please subscribe, like, and share this video para mas marami pa po tayong matulungang tao. Join us in our mission of saving lives. Thank you, and I'll see you in my next video. And ano po yung pagkakaiba? Wala silang award na number 1 <laughs> organic food supplement. Si Salveo lang ang merong award ng number 1 organic food supplement. Ah!